Dami. Mga Boer. Boer, upgraded. Mga upgraded. Ayan o. Kagulo sila di sa kambing ng mga to eh.
Magkano, magkano, sagad mo kuya, sagadin mo na!
Yan!
Magkano na isang
fifty-eight!
Kaya mo fifty-five!
Magtatas! Parang gusto gusto mo na eh.
Yan ang magandang araw mga Talongs T V. Ah, meron po dumating dito mga malalahing kambing dito sa Lucena Auction Market. Ito'y puro Boer. Bali po pito at may tatlong anak. Uh, ating saksi ng tawaran nila dito ng mga kambing na ito. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw dito sa Lucena Auction Market. Ngayon nga pala po ay uh, February uh, ten, twenty twenty-five. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin.
Oh, tayo. Hindi na. Ano lang mag sabi ko magkano rin mag ano magdalawang anak. Ay kung bayaran ko sa'yo ng thirty rin tatlo.
Bahala ka.
Oh, tapos mo sabi bahala ka na.
Ay,
Tatlo, isa, dalawa, tatlo kasamang anak.
may mga Boer dito nilabas, mga malalahi.
Hindi, hindi. Tabi, tabi, tabi.
Hila, hila, hila.
Ila, kanya-kanya tayo, kanya-kanya tayo. Ah, sige, yan ang iyo. Ano, ano ang akin?
Kanya-kanya kayo.
Yan. Sige, sige, sige.
Okay.
Hindi, magkano?
Kanya-kanya silang nila.
Are may usapin, are usapin ko lang sa iyo. Wala namang masama usapin ko sa iyo.
Hindi ka naman magpalala.
Are may dalawang anak.
Dadaan na rin.
Hindi makakadaan dyan, ito lang sarado. Hindi makakalusot dyan.
Wala ding lusot.
Kaya mo na muna sir, nagtatawaran pa eh. <laughs>
Aba! Hila doon, hila doon sa kulungan doon.
Ayan, kagulo sila kami. Ayan o.
Magkano, magkano? Eh, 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 sabi mo kami, tumarato kami, nagbaba. Tapos ngayon pala. Kanino ba talaga ito? O, oh, iyon naman pala eh. Oh.
Pinakakuha ko pa.
Oh. Iyon naman pala eh.
Ayan o.
Oh. Hindi na ka tumaas sa likodan. Diyan ka nagbibili na ng may harang eh.
Ayan o. Ayan mga Boer, nilabas sa isang farm.
Ano na lang, ano na lang maginangari?
Ya, mahina sa patalong.
Kakagulo sila sa kambing na ito.
Magkano?
Sila boss. Saan galing boss tong kambing nyo? Ah, Mayaw. Parang naglabas sa farm ano? Ayan, galing doon sa Mayaw. Ang dami mga Boer.
Okay.
Ayan, kadyo na lang daw yung magkano.
Pare ang Beng, tayo magpulong eh, eh, ikaw nang tumarato nito.
Ang ganda ng anak ko.
Sa akin may walang problema. Sige.
Yan daw.
Eh, pag ano man, pag... Pare ang Beng, tayo mamaya magkapulong ha?
Yan ang labas na to, mga to. Ngayon lang may dumating na mga Boer dito na ano. Nila kambing.
Sige, dala mo. Baka naman sobrang mahal pag... Hoy! Ang kaya ko dyan sampung libo.
<laughs> Ayan.
Na, abing!
Ito lang yung pinagkakaguluhan nila. Dami. Mga Boer. Boer, upgraded. Mga upgraded. Ayan o. Kagulo sila di sa kambing ng mga to eh.
Oh.
Marami kagaw si Boss Ambeng.
Ambay, maray ka ang kagawin.
<laughs> Ayan. Ngayon lang may dumating na malalahing kambing dito sa Lucena. Lakas eh oh. Oh, lakas eh aba. Aba. Eh eh. Ah, lakas eh. Ayan ang mga Boer. Binenta na taulan, malamig.
Hilaan mo ron, hilaan mo na ron.
Ayan, seventy thousand daw ito. Ayan o. seventy thousand ang halaga. Sa dalawa, tatlo, apat. Bali lima. Lima.
Oo, lima, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, maliit mo sa'yo. Tagalog yung isang yan eh.
Yung sa ita, ano, mapahalo. Ah, malahi din. seventy thousand lima.
Alay, masarap mga ganda rin. Maganda. Ay, totoo yun. Masarap lang tingnan yung walang tahinga.
seventy thousand ang hinihingi. Oo, oh, nandun kasama yata yun. Kasama yung mag-ina.
Ikaw, Rome, ako may sasabihin sa susunod ha. Rome, parito ka. Hoy! Rome, parito ka. Ikaw pala naman sa susunod ha. Nagkapulong ka pala naman. Ay sabi mo, tinanong ko kanino ganyan. Ay iyo.
Hey!
Oh.
Ay, Kinausap ako doon kanina, may kambing daw siya.
Ay,
Kami kuha. Ay ngayon, tapos ngayon ko sino kausap. Putang ina mo, Rome.
<laughs> Aba!
Bakit sinataw?
<laughs>
Baboy mo, baboy mo, baboy mo! Baboy, baboy, baboy!
Ah! Iba yung dinudukot ay.
Ano nga, ano yung tunay na? Ay, magkano nga kung ayaw mo?
Ay, mahal ngayon yan. Ay, bigla kaguluhan na eh. Nakaw! Kilala ko na yan.
Ano?
Mahal yan, bigla kaguluhan na eh.
Magkano nga?
Mahal yan. Mahal yan.
Final na ako. Hindi ko kaya. Ha?
Stay.
Kaya lima po.
Hindi daw mas, ay ka, wala naman ah. Kaya tao naman sa'yo, hindi ka nalagabyan, tignan sa...
Stay. Stay. Kasama yan.
Lagi rin naman ka kuha na rin yung pare.
Hindi na mga... Ito puro mga babae. Mga babae.
Dalawang babae.
Ah, dalawang lalaki sa dalawang babae.
Limang babae, dalawang lalaki.
Limang babae daw tsaka dalawang lalaki.
Yan kayo babawasan sa ano na po, parehang beng, tatan mo.
Bawas sa anim na po, ayaw mo.
Yun. O sige, pagtaratoy sa iba, baka may gusto.
Next!
Next, next, next. Sige, ano daw, si Maria kami naman.
Ay, lagi naman kaya, dali rin.
Ano? Yung kalabaw.
Binibili ko sa'yo na. Ay, itsura nga. Ay, dito at matatanda na.
Wala may baging ko na rin.
Sino, sino ginagawa ni ano, boss?
Ay, dalawang anak, babaging namin yung magkahagi. Babaging ko na rin, baging ko na rin.
Sino? Bawas sa anim na po ang tawad sa lakatan.
Meron kayo nagkukuha.
Uy, Joe! Nagbibilihan lagi sa palabas nila.
Ayaw nga.
Malayo naman ang malayo naman ang Sino na kuya Big?
Ay, hindi! Oy!
Diyan na kayo, diyan na kayo.
Oy! Kaya mamaya pag pumunta ni Rome, bibigyan ng forty-five yan.
Magkano tawad mo sa lahatan?
Ito?
Magkano gusto ng ating kaibigan?
sixty-five daw kaya mo mayo mo ito.
Bawasan mo at dadagdag ka rin. Hey! Dagdag! Yan, oh!
Ikaw na!
Huwag kang
Magkano babawasan mo?
Huwag kang ganda lang sabi, magkano idadagdag mo? Hindi yung magkano dagdag? Magkano dagdag yan, pare?
Sorry, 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 sorry.
Okay.
Ulitin mo, ulitin mo. Yun!
Mahina.
May na, ho, hindi yun.
Ano nga, ito na.
Ay, tuloy mo na.
Yun! Yun!
Numeroin mo kung magkano.
Huwag ka madali.
Bawas sa anim na po.
Yo! Anim na po, patigas mo. Ayun, oh.
Ayun, anim na po daw.
Magkano ba itatawad mo?
Ano naman ang iyo?
Oh. Ay, nagbawas na nga ng isang libo.
Ikaw, huwag ka lagi pa yaon. Dito ko muna.
<laughs> Para, para nasa bungan eh.
Tatawad mo.
Para nasa bungan lang eh.
Paray, Charlie, pakinggan mo naman ang kuya.
Pakinggan, pakinggan mo, pakinggan mo nga kuya.
Bay, pakinggan mo muna kuya. Bay.
Ako yan ba yung magkadalagas mo sa limang pa?
Ang diferensya nyo, siyam na libo. Oh.
Ang daw limang libo.
Para naman, para naman. Wala.
Hindi, wag ka.
Yun lang kaya ng tao eh. Oo.
Iyan naman kaibigan, ibabawasan mo rin.
Ay na minsan niya, kasundo na kayo, binawi mo pa yung baka eh.
Ilapat mo na, sige.
Oo. Oo. Ay, ito ba naman ah? Oo.
Tinatawaran nila ito.
Bang, tama ka bata na kaya mo fifty-five. Yun, hindi daw niya kaya, oh. Hindi mo kaya fifty-five.
Oh, sixty tayo na, kaya ba? Magkano, magkano, sagad mo na, sagadin mo na! fifty-two!
Yan!
Magkano ba yung sagot mo lang? Hanggang fifty-five ka lang.
fifty-eight!
fifty-five.
Kaya.
Magaling!
Kaya,
Alin ka may anak ka rin?
Ah, ganito! Ito,
Ay, ba't ka malulungan?
Pare, oh!
Natin. Ay, ba't ka pag-usap kay pare?
Pare, pare ka. Hindi ka na eh. Pare kami lang palayo. Kaya ka nagbibigay.
Oo nga.
Magkano siya? Magkano? Hindi siya niya, walang libaw.
Oo.
Oo. Kaya mo fifty-five. Okay?
Magtatas.
Ay, natawa si
Parang gustong gusto mo na eh.
Kung kaya mo ng fifty-five pala eh, mula para hindi matagal. Yo, ano nga? Hindi kaya talaga mo isang daan libo doon sa lahat na mabibili.
Sino ka kausap dyan?
Ako yan, bay.
Hindi ko ang... Asan?
Burutan mo muna, burutan mo muna.
Aray, amay! Parang laway na laway na si Pare kang bigla.
Ha?
Aray, yung mag-iina, binabayaran ko pare kami twenty-five.
Y- yung dalawang maginahan.
Oo, oh, natitira na twenty-seven ang kapitan mo siya.
Ang matitira sa kanya ay apat.
Limang malalaki.
Tanggapin mo.
Apat!
Aba!
Aray isa, dalawa, tatlo, apat.
Sige mo na fifty-five,
Ari pa!
Ah, ah, aray kasama.
pagayin niya, ako magbayad niya. Sige.
fifty-five.
Ang ang pira ay bilangin, ang bigas ay takalin.
Batyam.
Bago isaing.
Ang chinilas ay... Pero bilang, bilangin mo nga, okay.
Ala, hindi, lugay.
Sige na, ayaw mo yung bilangin.
Kaya mamaya magkukunta, ibibigay na sa'yo ng
Ate.
Aba,
Oo nga, saan ka maniwala?
ano mo baka...
Lugay, lugay.
Ay, bakit hindi mo kwenta? Ay, magkano rin pitbull na rin?
Napakalaking lugay. Magkakatawad.
Kung pagka sa kalay, hindi kinaman ka na.
Ay, magkatawad mo. Ay, magkatawad.
fifty thousand, sabi ko na lang fifty-five. At yan ako nagkwenta, nagkwenta.
fifty-two. Di ba, ilan yan?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, walo. Siyam, siyam, kasama anak.
Walo.
Kasama yung tatlong anak.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Kasama rin.
Wala din na kasama
Anim, pito.
Pito.
Pipito malalaki. Malis pa nga sa karay.
Wala naman sinasabi sa iyo yung pangit dahil maganda naman talaga yung kambing.
Divide seven.
Dahil kayo pinagkakalubong-bunga ng tao eh.
Ang masama lang may dala. Ba, hindi, hindi, maganda rin kahit paano.
Ano nga, seven four lang partida.
Ito po isang taga-Aurora na papaibigin. Kuya Paul, magkano ang kaya mo?
Four lang ako sa karay.
Nakaya kaya isang
Ah, nakakaya. Ayun. Eh si pare ang big na malakain kahit dalaway parang ibig na ibig na.
Malaya, Nonald. Mga malaya.
Magkano ka pa, Romay? Magkano?
Magkakagay pagkakaloob. Oo nga eh. Sa iyong halaga hindi abutin.
Para Romay, magkano gusto mo?
Tawad naman na rin. Mura naman, dadagdagan.
Natawa eh, natawa.
Para Romay, magkano gusto mo? Magkano gusto mo?
Kuya Rume.
Sisinta. Aso kaya mga fifty tao?
Walong libo diferensya.
Walong libaw. Hingan mo rin mga nag-iikot na rin.
<laughs>
Sundo kayo.
Wow, sobra-sobra pa. Problema, mabibigay kami. Sobra-sobra pa. Kami na kambing.
Ah, limandaan.
Isang libo.
Huwag lang kayo, ingay na ingay. Kakabulaho kayo.
Magkano bibigay mo?
Isang libo.
Oo.
Oh.
Oh. Sige, oh. Matuloy lang. Kung wala kami ng kambing na kukulan na lang.
Akala matitira mo sa kambing. <laughs> Pagkukuhain ng kambing.
Tama si Big! Para na tahimik ka.
Ah, tahimik na, tahimik na.
Tahimik si Masambing. Nangangahiro, nangangahiro. Hindi, hindi makahiro. At marami kalaban.
<laughs> Daming meron ay.
Walang mura kaya ng kambing na yan, ah.
<laughs>
Magpilihan na kayo.
Para may forty, bili mo din ah.
May na singkwinta.
Yee!
Hey!
Nakikita sa video ito.
Hey!
Ah.
Huli!
Ito po ang may pinakamagandang dalang kambing dito sa Lucena Auction Market.
Umimik ka naman, vlogger kaya ayaw mong iimik ka eh.
Oh.
Kayo na lang at nakakagulo na nga eh.
Ikaw lang makikita diyan, kami naman yung wala.
Ayaw.
Paano pagka rin mabibenta ng mahal sa Garcia ay nakablog? Hindi alam na kapital.
Parang fifty-five kung kaya. Tay!
Para may bibigay mo sa radaw.
Ayaw.
Balik natin may Garcia gawa ng
Dito, dito kaya. Pinilipat, magkano? Dito kaya fifty-five. Pinilipat. Ilang pulo ka?
maamon lang.
Eh, pulo nga nakakaya.
Ay, pero kami sasabihin sa'yo, Romay, pag ibinalik mo yan, kaandama kaya.
Yan. Hey!
Dahil sa farm yan eh. Ay, totoo yun.
Bur Buriko eh.
Ay, sanay sa magandang kulungan. Oh.
Dalawang ganador ano?
Yan, nanonood sila. Tawaran dito. Kila kasi may dumating dito may lalahing kambing. Puro Tagalog.
Laki, no? Lalaki, oh.
Mga Boer.
Ah.
Mga malalaki talaga.
Ay, lahi. Magkano, magkano raw ganyan?
sixty thousand.
Masamaan ko ko?
Hindi, lahat.
Ah. Ganyan.
Pinagulungan na sila.
Wala pa, ayaw pa. Aabutin mo pare.
Lima.
Wala. Mayroon pa, ilabas na. Ay, walang yan.
Sixty. Aba, di isang inaabot.
Parang ka naman ka ba?
Dose. Ano ang isa?
Tatawaran na lang sila dito.
Hindi na tilapia.
Ay, magandang lahi.
Ayan o. fifty-five thousand.
Magkano fifty-four? Binibigyan na ng fifty-five. Tubo ngayon isa doon, tapos yung libo.
Binibigay na ito ng fifty-five, fifty-four ang tawad. isang libo na lang ang diferensya nila.
Ano, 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 masabi? Kunin mo na. Parang T V siya eh, oh.
Okay, fifty-four ba? Eh, fifty-four na parang tapos na.
isang libo na lang diferensya nila, hindi pa magkaigi.
Pwede rin ba? Mahirap naman yung parang ang na lang, mahirap naman yung
fifty-four at fifty-five.
Magkano ang pagitan? Ang libo? Hindi! Matamaan mo yung mag sa akin kung kaya ko.
<laughs>
Hindi mo pwedeng galungin sa, sa, ano, sa bus.
Ayan na.
Makakawin sa loob ng bus pagka kinalaw. Marami kakalungin.
<laughs> isang libo na diferensya.
Ako na magdadagdag kung ayaw ni parang kambing.
Si Kuya na magdadagdag.
Siya parang kambing.
Kasi sundo na sila dito sa fifty-five thousand sa limang kambing na ito. Ay, pito. Tapos may tatlong anak. Mga Boer.
Wala na pa kami. Ikaw naman inuuslog lang niya mamaya. Wala pa bibili ng mga walis parang kambing lang. Ay pag pinay mamaya, magkakasakit yun sa inyo. Ay sa ganda ng kulungan yan. Natawa si parang kambing yun.
Kasundo na sa fifty-four five.
Sabi naman sulpot na eh. Tama na.
fifty-four five na hata na ito.
Abo, ay magaling yan dumali.
Mga nabili na. Ha?
Halimbawa yung ko dyan sa kambingin, limang libo, gawin mo lang two five. Yun nga yung nabilihan dito. Ikaw makakalimbawa ay sixty, gawin mo lang fifty.
Eh, mga kambing. Nandeliver na yata ito mga kambing na ito. Saan kakarga ito? Isasakay yata sa taas. Kakarga pala ito mga kambing na ito dito sa truck. Yung mga kambing dito kinakarga nila sa truck. Dadali sa Garcia.
Zero.